Panginoon, maraming salamat po sa pagkain na nakahain sa hapagkainan. In Jesus' name, Amen. Mm. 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 Mm.
Ano
Mm.
Ito pa rin.
Mm.
Ano? Sarap.
Mm. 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 Ang tulog na ako ah. Mm. Mm. Utang daw si Christian, lima libo. Sabi ko, pwede naman, kung wala ka ng mga utang.
Sus.
Kasi magiging ano lang naman yun, anim na hulog.
Sabi ko, pampuhunan daw nila Negra. Sabi ko, sige, dito natin. Wala ka ng mga utang.
Ba't anim na hulog? Lingguhan?
Hmm. Ayaw nahulog, linggo yan. Ano lang yan? Isang buwan mahigit. Sabi ko, pwede naman, pwede naman. Pero, wala ka ng mga utang, eh baka may mga utang ka pa. Ay sabi, hindi matatapos na yung utang ko.
Hmm, pagtapos na ng utang niya.
Ha?
Pagtapos na ng utang niya.
Tapos, malapit na nga matapos.
Kaya nga. Tapos hindi siya pwedeng, hindi siya magbabayad ng linggo.
Hindi, hindi naman siya hindi pwedeng hindi magkapagbayad kasi dito yung sahod niya. Kaya, kahit, kasi sabi ko, kailangan gawa tayo ng kontrata. Eh, dito naman siya sumasahod eh. Kumbaga, bago niya makuha sahod niya, pwede mo nang kaltasin. Kaya kahit hindi na. Sabi ko kasi, hindi ako nagpapautang ng ano, buwan na ng sahod. Oh, lingguhan naman ako. Sabi ko, kailangan mo ng commercial. Para akong sakali. Inaisip ko, ginagawa lang naman yun kung hindi mo hawak yung sahod. Kaya tayo hawak natin eh. Kumbaga, bago nila makuha yung sahod nila, pwede natin kaltasin. Ngayon, pwede yun. Sakali. Ngayon, ang problema natin, Laila, ano daw yata yung... May utang daw yun, sabi, two hundred thousand. Kasi pirma lang doon ng pirma. Sabi ni Pai. Ngayon, sabi ko, hindi pwede yun, aalis yun na. Meron pang bayarin. Sabi ko, pag di siya nakabayad, kukunin namin yung cellphone. Mahirap lang, pag di na nagpakita.
Mm.
Eh, kilala naman yun ni Tito Alan dahil si Tito Alan nagpasok. Itutuntunin natin yung bahay. Kukunin natin yung cellphone. Kung sakali. Kasi yung bayarin niya. Wala pa yung dalawang buwan eh. Kahit isang, isang buwan mahigit lang din yun eh. Tapos, ayos na siya. Ilang hulog pa siya, dalawang hulog pa lang siya.
Kaya nga pag pumasok dito, kakausapin ko yun.
Mas pa absent, tatlong araw, ano. Muna na, bigla tayo dun, pautang dun. Ano yun? Sanay pala yun?
Mm.
Yun na mahirap sa ano. May ganyan talaga. Sa hindi nagbabayad.
Hindi, wala namang problema kasi tayo yung kumukuha ng sahod niya. Pag empleyado dito or sa Kabuko, kontrolado ko natin kasi bago nila makuha yung sahod nila, nakakaltas na. Ang mahirap lang na yan pag ibang tao na yung hindi mahawak.
Empleyado naman si Laila eh. Kaso nga, ganyan pala siya.
Ha?
Empleyado naman sana si Laila.
Empleyado nga na siya natin.
Eh kaso nga, baka bigla na nga umalis.
Mm.
Ang gulo ng utak eh. Sabi niya, hindi na raw siya aalis.
Kasi nga may utang daw, sabi. Huwag na siya magpakita dun. Hindi pwede kasi may utang na siya. two hundred thousand na. Eh, Saudi lang naman ang punta niya. Pero, hindi natin sigurado kasi baka sabi-sabi lang nila yun. Hindi naman nila hawak yung pinaka pinirmahan talaga niya o ano. Pero kung totoo yun, grabe naman yung agency. Grabe naman yung agency na gano'n.
Hindi siya marunong. Dapat tinutuntun niya yung agency kung talagang nakaano sa P O E A. Mamaya illegal din yung agency.
Baka nga. Mm-hmm, ano.
Hindi marunong din si Laila eh.
Eh kung wala nga talagang alam eh. Kahit naman ako, kung sakali, o oh, wala naman ako alam. Kasi ano pala, kasi nakwento ko doon na. Ngayon siya last pay. Pwede ko daw ma-recover pa yung SIM card ko na ano na, naputol ko. Pwede daw ako magpagawa. Sabi ko, eh kaso hindi na nakaregister eh. Ano ba yan? Sabi ni Pai, pwede daw. Punta lang daw ako ng Robinson na kahit kahit saan, mall. Kung anong, kung ano ba, Smart Globe, Token Dex, yan. Tapos, gagawan daw nila yun ng bagong SIM. Para daw makuha mo ulit. Ah. Sabi ko, ganun ba? Sige, pwede naman. Titignan natin. Taga Nara Uno pala yan siya. Ang dami niya na palang alaga ang mga tao.
Nag-Manila pa nga daw siya. One three. One three araw. Dalawang libo. Minsan natitipid, ano, iuwi niya. Kaso layo. Ano? Tatlong oras pa uwi, tapos pa babalik. Ay, tatlong oras papunta, tapos pa uwi. Halos apat na oras kasama traffic.
Ay! Tulog na. Tulog. Lamig. Huwag ka magtulog.